Hi, Pinoy Kwento. Grabe po yung nangyari sa akin dito sa Myeongdong. Pasensya na po kung biglaan akong nag-email sa inyo ng ganitong oras. Pero hindi ko na kayang itago to. Kailangan kong ilabas. Nanginginig pa rin ako habang tinatype ko to. Nag-i-intern ako ngayon dito sa Seoul sa isang gaming company. 3 months pa lang ako dito. Yung apartment ko sobrang lapit sa Myeongdong. Walking distance lang sa office at sa shopping district. Noong una, parang dream come true kasi convenient lahat. Pero kagabi, may nangyari na sobrang hindi ko maipaliwanag. Hindi ko alam kung paano magmo-move on mula dito. Pagod na pagod ako kagabi kasi nag-overtime ako. Toxic din pala ang trabaho dito, kahit na ang ganda ng mga perks. Mga 11 PM na ako nakauwi. Pagpasok ko sa building, tahimik na tahimik na, walang tao. As usual, normal naman kasi weekdays. At usually, lahat ng tao dito sa apartment, busy rin. Pinindot ko na yung elevator. Pagbukas ng pinto, may kasabay akong pumasok. Korean girl siya, mukhang estudyante. Naka-uniform, long black hair, sobrang neat. Nagbow siya nung pumasok ako, kaya nagbow din ako pabalik. Naisip ko baka shy type siya kasi hindi siya nagsasalita. Pareho kaming pumindot ng 13th floor. Napansin ko agad na sobrang lamig sa elevator. Alam kong malamig dito kasi January, pero ibang level yung lamig sa loob. Parang freezer. Sinubukan kong mag-small talk para hindi naman awkward. Sabi ko, "Aigo nyomu chowoyo." Sabi ko na ang ibig sabihin sa Korean ay, oh my God, grabe ang lamig. Hindi siya sumagot. Deadma lang. Tumingin lang siya sa floor indicator na umaandar sa itaas ng pinto. Medyo nawirduhan ako pero binaliwala ko na lang. Baka pagod lang din siya. Pagdating namin sa 8th floor, bigla siyang lumingon sa akin. Doon ako natulala. Walang muka yung babae, as in blank. Parang walang features. Walang mata, ilong, bibig. Walang kahit ano. Para siyang canvas na tinanggalan ng detalye. Nanigas ako sa kinatatayuan ko. Gusto kong sumigaw pero hindi ko magawa. Parang hindi lumalabas yung boses ko.
Nung nagsimula akong i-process yung nakita ko, biglang nag-e-error yung elevator. Natigil kami sa pagitan ng 8th floor at 9th floor. Tas nawala yung ilaw. Sobrang dilim. Tahimik na tahimik. Naririnig ko lang yung malakas na tibok ng puso ko. Tapos narinig ko yung boses niya. Pero hindi nanggagaling sa harap ko. Parang nasa likod ko. "Ate, can you help me find my face?" Ang lamig ng boses niya. Para siyang bulong na tumatagos sa utak mo. Hindi ko alam kung paano ko nagawa, pero nagawa kong pindutin yung emergency button. Halos mabaliw ako sa kaba habang hinihintay bumalik yung ilaw. Pagbalik ng kuryente, wala na siya. Pero may naiwan siyang bakas. Basang footprints sa sahig ng elevator. Parang kalalabas lang niya mula sa tubig. Tapos naamoy ko pa yung pabango niya. Sweet floral scent na parang ginagamit ng mga estudyante dito. Pero sa halip na kumalma ako, mas lalo akong natakot. Pagdating ko sa floor namin, halos hindi ko na maisara ng maayos yung pinto ng unit ko. Nanginginig pa rin ako. Sinubukan kong mag-check ng phone para ma-distract, pero biglang nag-pop up yung notification. May nag-add sa akin sa KakaoTalk. Username niya, Chajo Joseo. Ang ibig sabihin, please find me. Profile picture niya, blurred na mukhang estudyante. Black agad, pero hindi doon natapos. Kanina ng umaga, hindi pa rin ako makatulog. Kaya lumapit ako sa security guard para mag-request ng CCTV footage sa lobby. Wala akong kasabay na pumasok sa elevator. Sa video, mag-isa lang ako. Pero naroon yung basang footprints sa sahig ng elevator. Kitang-kita sa footage. Hindi ko na alam ang gagawin ko. 3 buwan pa yung kontra ko dito. Pero parang gusto ko nang umuwi. Kanina, nag-email na ako sa HR namin. Nag-request ako na mag-work from home o maghanap ng ibang apartment. Hindi ko na kayang bumalik sa elevator na yon. Hindi ko alam kung ano yung nakita ko, pero sigurado akong hindi siya tao.
Hanggang ngayon, parang nararamdaman ko pa rin yung lamig sa balat ko tuwing naaalala ko siya. Yung boses niya, parang naka-replay sa utak ko. Hindi ko alam kung totoo ba yung nangyari o guni-guni ko lang. Pero paano yung footprints? Paano yung amoy ng pabango? Salamat kung nabasa nyo to. Sana wala nang ibang makaranas ng ganito. Wakas. Ang nakakatakot na experience ko sa Hongdae. From Marie De Leon 01@email.com. Dear Pinoy Kwento Team, sending this story submission para sa horror story segment nyo. Nangyari sa akin ito last week dito sa Seoul. Para sa mga viewers nyo, ako po si Marie, 22 years old. Dance trainer dito sa Korea. 6 months na ako dito, living my dream na makapagturo ng dance sa mga aspiring K-pop idols. Sobrang saya ng experience so far. Pero after ng nangyari last week, parang gusto ko na mag-resign. It started nung nag-decide akong mag-solo practice sa dance studio namin sa Hongdae. Medyo weird kasi usually hanggang 10 PM lang pwede mag-practice. Pero that night, binigyan ako ng special permission ng building admin kasi may evaluation ako kinabukasan. Sabi nila, okay lang daw hanggang midnight magstay. Mga 11:30 PM pa noon, nagpa-practice pa din ako sa routine. Sobrang focus ako sa pagsasayaw sa harap ng mirror wall, todo music sa speakers. Bigla kong napansin na may something odd sa reflection ko. May sumasayaw din sa likod ko. Una kong naisip, baka isa sa mga co-trainers ko. Pero imposible kasi ako lang talaga ang may permit that night. Pagtingin ko sa likod ko, wala namang tao. Pero sa mirror, kitang-kita ko, may babaeng naka-training outfit din. Same height ko, same hairstyle, pero nakatalikod. Siyempre kinabahan ako. Pinost ko yung music. Pag-post ko, may narinig akong humming tune. Yung tune, ito yung The New World ng SNSD. Pero slow version. Parang funeral march ang dating. Lumingon ako ulit. Wala pa ding tao. Pero ramdam ko na may presence talaga. Tapos bigla kong naamoy yung distinct na amoy ng hairspray na ginagamit namin sa dance practice. Pero mas matapang, halos nakakasulasok.
Kinuha ko yung phone ko para mag-video. Gusto kong i-prove sa sarili ko na baka imagination ko lang. Pero nung chinek ko yung preview sa camera, nakita ko. Dalawa kami sa frame. Ako, nakatayo sa gitna ng studio at may isang babae na nakaupo sa floor. Nakasuot ng training outfit, circa 2008. Yung uso pa noon sa first gen K-pop groups. Nagpanik ako. Nagtanong ako sa Korean, "Sino po kayo?" Sa video lumingin siya. Grabe, hanggang ngayon di ko ma-explain kung paano. Pero yung mukha niya, it was my face. Pero obvious na circa 2008 version. Same features, may mole sa chin, same everything. Tapos ngumiti siya at nagsalita. "Mari, ikaw ba yan? Tagal ko nang naghihintay. Akala ko di ka na babalik." Nabitiwan ko yung phone, pero tuloy pa din ang recording. Sa video, rinig na rinig yung next niyang sinabi. "Remember me? Ako si Maria. Nag-audition din ako dito noong 2008. Same company, same dream. Kaso, hindi na ako nakauwi." Doon na ako nataranta. Kinuha ko yung phone ko at tumakbo palabas ng studio. Pero bago ako makalabas, narinig ko yung isang sigaw. "Marie, bakit ka aalis? Di ba pareho tayo ng pangarap? Halika, sabay tayong sumayaw." Pagdating ko sa lobby, nakasalubong ko si Manong Jun, yung Filipino security guard na matagal na dito. Nakita niya sigurong namumutla ako. Tinanong niya ako kung okay lang ako. Kinuwento ko sa kanya yung nangyari. Hindi siya nagulat. Sabi niya, may urban legend daw dito sa building about a Filipina trainee named Maria de la Cruz na namatay due to overexertion during practice, 2008. Same studio, same company, same dream. Chinek ko yung video ko pagka-uwi. Corrupted na yung file. Pero may nasave na screenshot. Kung ma-feature nyo sa channel nyo, baka may nakakakilala sa kanya. Baka may relative siya na naghahanap din. Di na ako bumalik sa studio na yon. Nagpalit ako ng practice room.
Pero minsan, pag mag-isa ako, naririnig ko pa din yung humming ng Into the New World. At pag nagpa-practice ako sa harap ng mirror, minsan nakikita ko siya, nakangiti, naghihintay. Gusto lang talaga maabot ang dream niya. Pero sa mga kapwa ko dreamers na nasa Korea, ingat po kayo. Minsan, ang dedication sa dream ay may kakaibang kabayaran. At para kay Maria, sana makauwi ka na. Sorry kung di kita matutulungan maabot ang dream mo. Email from Marie. Story submission number 3. Ang multo sa Gangnam apartment ko. nicareyes@email.com. Dear Pinoy Kwento Team, hi po. Loyal viewer niyo po ako at gusto ko pong i-share ang kakaibang experience ko dito sa Korea. Content creator po ako. Specifically, isang beauty vlogger na based ngayon sa Gangnam. Ang kwento ko po ay tungkol sa isang mysterious na subscriber ko. 2 months ago, napansin ko na may consistent commenter sa lahat ng videos ko. Username niya, beautysoul_1994. Super supportive siya. Laging first commenter at detailed ang mga comments niya about sa mga makeup techniques ko. Natuwa ako kasi hindi lang basta nice video ang comments. Talagang may substance. One day, nag-DM siya sa akin sa Instagram. Sabi niya, she's a Filipina din na nakatira sa same apartment building ko sa Gangnam. Nagulat ako kasi never ko pa ma-meet ang ibang Pinoy dito sa building na to. I asked her what floor siya. Sabi niya, 19th floor daw, unit 1994. Medyo na-confuse ako kasi sa pagkakaalam ko, hanggang 18th floor lang ang building namin. Pero inisip ko, baka nagkamali lang siya ng pag-type. Nag-usap kami about makeup, specifically about Korean brands. Super knowledgeable siya about sa mga old Korean makeup brands. Yung mga wala na ngayon sa market. After a week of chatting, niyaya niya akong magkape. Sabi niya sa lobby daw ng building namin mag-meet. Then sa cafe na lang sa first floor. Game naman ako kasi finally may makakausap na akong kapwa content creator na Pinay. That morning, naghintay ako sa lobby for 30 minutes. No show siya. Check ko Instagram to message her pero hindi na accessible yung account niya. Sa YouTube din.
All her comments were gone. Weird, di ba? Kinausap ko si Mang Ray, yung guard namin na matagal na sa building. Tinanong ko kung may Pilipina ba sa 19th floor. Ang sabi niya, "Ma'am, hanggang 18th floor lang po tayo." Pero, then he hesitated. Kinuwento niya na decade ago daw, may Filipino family na tumira sa building. 18th floor daw sila. May anak silang makeup artist. Rising YouTuber din noon. Early days pa ng beauty vlogging noon. Namatay daw siya due to an allergic reaction sa isang makeup product na nireview niya. 1994 daw ang unit number nila. Siyempre, kinilabutan ako. Pero being a content creator, naisip kong i-research ito. Hinanap ko sa YouTube archives ang old beauty channels. After hours of searching, nakita ko Seoul Beauty Secrets _1994. Inactive for 10 years. Last video, makeup review ng isang cushion foundation na na-discontinue na. Pero ang nakakatakot, napanood ko yung last video niya. Same shooting spot as mine. Exact same unit. Same view ng Gangnam sa window, same layout. Yung painting sa background, same painting na nakuha ko when I moved in. Sabi ng landlord, part na daw yon ng unit. Then last week, may nag-doorbell sa unit ko, 3 a.m. Check ko, door camera, walang tao. Pero may narinig akong boses. "Ate Nika, can we film a collab? I have new products to review." Nag-browse ako sa internet about sa brand na binanggit niya. Discontinued na nga, 2014 pa. Known for having dangerous ingredients that cause allergic reaction. Kinabukasan, chinek ko yung YouTube channel ko. May bagong comment sa latest video ko. "Ate, finally, nahanap kita. Same unit, same passion. Collab tayo. I have so many vintage Korean makeup products to share. Promise, life-changing ang mga to. Beautysoul_1994." Di ko na nireplyan. Pero simula noon, every time na magfi-film ako, laging may something off. Yung makeup ko na nakaset sa table, nagugulo. May mysterious na white powder sa beauty blender ko. Minsan, may extra reflection sa mirror. Random whiffs of old perfume. Yung mga amoy ng vintage Korean brand.
Kahapon, while I'm editing my latest video, napansin ko sa background may blurred figure na nakaupo sa kama ko. Parang nagwa-watch sa pagfi-film ko. Pag zoom in ko, she's wearing a vintage Korean makeup, circa 2014 style. Tonight, habang tinatapos ko ang email na to, may notification ako from YouTube kay beautysoul_1994. Started a live stream. Late night get ready with me, collab with Nika daw. Di ko binuksan. Pero rinig ko from my beauty room, may nagsasalita. Sabi, "Everyone, welcome to my channel. Today, special collab with my roommate. She doesn't know it yet, pero we'll be trying this super vintage cushion foundation I found." Guys, hindi ako makalabas ng kwarto. Rinig ko siyang nagpi-film. Hanggang ngayon, nagpaparamdam pa rin siya sa akin. Kaya naisipan ko na lang na lumipat ng ibang kwarto. Maraming salamat sa inyong pakikinig.